Hello, good morning mga ka-area for today's video. So itutour ko kayo mga ka-area sa amin dito sa aming barangay. So pupunta tayo sa aming court, tsaka bibili kami ng aming pagkain kasi nagugutom na kami. So makakasama ko pala mga ka-area yung inggiterang babae. Inggit. Yan. Ito pala mga ka-area, yung ano namin, yung payag-payag. Boarding house mga ka-area. So nandito kami, umuwi kami dito sa Sigma mga ka-area kasi pinapauwi kami ni tatay. Dahil mag-harvest daw kami ng mais mga ka-area. So dito mga ka-area yung likuran namin. Ito. Yun. So yung last upload ko na yun, yung tagal na yun, na higit na ng isang taon. Ito pala yung bahay na ano, na pinatayo. Kasi para kung may ano kami, bakasyonan, bahay bakasyonan. So yung totoo talaga naming bahay mga ka-area, nandun sa taas, nandun sa taas ng bundok. So papakita ko dun sa inyo mga ka-area, yung bahay namin na nandun sa taas. Ito ano lang to, bahay bakasyonan namin. Dito kami nagtipon-tipon. Dito kami lahat ng mga kapatid ko mga ka-area. So nandito kami, dito kami lahat nagtipon-tipon. Kasi yung iba mga ka-area eh nandun na sa ano, sa Maynila, tsaka iba naman sa iba't ibang lugar na. So kung magtipon-tipon kami mga ka-area, so dito na kami nagkita-kita mga ka-area. So ito pala yung likuran. Yung nag-upload ako mga ka-area, yung hose na ikinabit ko mga ka-area. So dun yun sa taas. So ito yung pinagkabitan ko mga ka-area. So okay naman, success yung project natin mga ka-area. Na yung hose na ikinabit natin is sobrang lakas, solid po mga ka-area. So for today's video mga ka-area, thank you so much pala sa mga nagsuporta sa akin, sa mga vlogs ko, sa mga FB friends ko. So sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa akin mga ka-area. Kasi ito lang yung binablog ko, yung pagkain mga ka-area. So Maraming salamat sa mga supporters ko dyan. So may meron pala akong sticker, mga ka-area. So sa lahat ng tumatawag sa akin, sa nakakilala sa akin, so binibigyan ko ng sticker. Yun yung mga followers ko. So hanggang dito na lang, mga ka-area. Thank you.